Hello everyone! Welcome kay Sissy Mix Vlog. Ayan, today gagawa ako today ng ng ano ng uh, paksiw na tilapia. Nagawa niyo na ba 'yon? Ayan. Kailangan kong mag-ano ngayon sa mga gata-gata at saka mga taba-taba kasi lagi mataas ang aking presyon. Kita niyo yung aking eyes at ngayon parang, di ba, halatang nahihilo ako. Ayan, nahihilo ako everyday, three days na. Siguro kasi mataas ang aking sugar at saka mataas ang aking high blood. Kaya yon, magpapaksiw muna tayo ngayon na may suka-suka. <laughs>
Naipasa ko na.
Mga suka-suka. Saan mo nilagay, Joy?
Wala na ho dun ah.
Ayan, samahan niyo ako, guys.
Kasi natanggal ko.
Ah, gusto niya kasi lumabas. Lagyan natin ng bawang, sibuyas, luya, bell pepper, kamatis.
Natanggal ho yung karton ay.
Gawin mo yung isda, be.
Oho.
Gawin mong apat. Gusto kong damihan ng suka siya ngayon kasi masarap yung maraming suka.
Para masarap. Maasim.
Tignan natin kasi maalat akong gumawa, magluto, guys. Siguro isa sa mga reason yan. Kaya yun.
Just give me a reason.
Oh, huwag ka nang kumanta, be. Mamaya na. <laughs>
<laughs>
Alam ko mahilig kang kumanta at maganda ang boses mo. Okay. Okay na yan.
Ang pangit.
Ayan guys, ito. Lagyan na natin siya dito.
Ang pangit, Ate Shell.
Patingin, buksan mo. Ayan, okay lang yan. Basta at pamba.
Oo.
Oh.
Parang bibi bra.
Patingin. Baka hindi mali lang yung pinili mo. Marami naman na maganda.
Tama.
O, maganda baga.
Parang bibi bra?
Ay, sa tingin mo, gusto mo naman yung pangmatandang bra. Hindi ka pa naman matanda.
Hindi ho. Tinan nyo naman, lalagpas na ang utong ko dito. Ang nipis.
<laughs> Isukat mo! Ganyan talaga siya. Pangit ng tela. Nag-abon ka na lang dapat.
Sabi ko kasi gusto ko bumili na lang sa ukay-ukay, kita ko pa.
Okay na yan. Okay na yan. Maganda naman yung bag na na-order mo. Eh. Ayan guys. Ilagay na natin yung aking mga ingredients.
Mahal kaya nito.
Bawang. Magkano isa dyan? Magkano isa?
Parang ninety-five ang isa.
Mura lang siya. Ano ka ba? Magkano ba ang bra ngayon ng mga magagandang klase?
one hundred.
three hundred. Oy, wag ka nga. Ayan guys.
Pero ba't parang bibibra?
Okay lang yan, Joy. Malinis ang kamay ko.
Pag sinuot, pag sinuot ko to, lagpas ang utong ko dito.
And then bell pepper.
<laughs>
<laughs> Ayan, narinig niyo yung guys. O, utong daw. O. <laughs> Yan, kalokan Joy na to. Ang daming nalalamang kalokohan.
Welcome to my vlog. Luluto pa tayo ngayon ng bra.
<laughs>
<laughs>
Oo nga, be. Parang kay Kate yan. Pang Kate. <laughs>
Si.
Naloko na naman siya. Suka.
Baka pag sinuot ko kasi lumagpas.
Sukat mo na! Dali na, sukat mo! Ito, ay, pa-deliver.
<laughs>
Saan mo ba na-order yan? Sa Lazada?
Lazada, again.
Mm.
Ito kayang isa.
Suka. Damihan natin ang suka.
Ako nga itong isa.
Kaya gusto ko na lang pumunta sa mall para bumili ng bra ay legit doon. Mayroon pa nung panting pandagdag puwet kung di ka pinalad. <laughs>
<laughs>
Ay, ito ang maganda, Ate Sil.
Yung isa. Oh, ayan ang maganda. Dalawa pala in-order mo eh. Lagyan natin konting tuyo. Wala na akong... Be, lagyan mo ito mamaya ng mga tuyo. O, wala na.
Oh. Ay, kaso manipis lang din siya.
Wala na tayo. Hmm? Mm-mm.
Parang bibibra lang style niya.
May lace kasi. Bakit kasi pipili ka ng may lace? Lagyan natin ng konting oyster sauce.
Maganda kasi siya. Pero ang ganda ng tangkay, oh, pero ay, yung bra ang nipis.
Buksan na natin. Ayan.
Lagyan ko na lang to ng ano, ng, tawag nun? Lagyan ko na lang to, Ate Sil, ng ano.
Ayan guys. So, gusto niyo makita yung ba- babaeng reklamador sa bra. <laughs>
<laughs>
Ayan. Reklamador sa bra. Nag-order na nag-order. <laughs> Kaloka ka, Joy ka. Ayan, paminta.
Lagyan ko na itong tinapay para hindi mo <laughs> Buns.
<laughs>
Bilog ang buns.
Pumili ka ng po ng foam na panlagay. O, meron ako dyan nung ginamit ko nung nag, nagpadede ako.
Oo. Makapal.
Oo, pwede mo ilagay yan dyan. Ay, nasa Las Piñas pala. Pag nakuha ko, paalala ko, ayan ako sa'yo. Ayan. Nakaamoy na naman ng isda si ano.
Baka pati sa taba ko, mapigtas ang tangkay niya.
<laughs>
<laughs> Tingnan niyo pagkatay, kita yung taba.
Ayan. Antayin natin siya guys na maluto guys. Okay.
Ano ba naman ito mga ito?
Lagyan ko ng konting tubig.
Isang, isang laba ko.
Gusto ko kasi masabaw-sabaw ang aking ano, paksiw.
Isang laba ko lang dito, butas to panigurado.
Ayan. Hindi naman siguro. Patingin nga ang klase.
Ang nipis! Ang nipis.
Ay, oo nga. Oo, ba't mabubutas agad? <laughs>
<laughs>
Ano ba yan? Pilian ako kasi, ah, papiliin mo ako ng bra mo. Mas maayos pang pumili. Hindi ka marunong pumili eh.
At sa TikTok na nga, yung, paano kasi yung TikTok ko, Ate Sila, yung, may, wala siyang ordera, naw ko dun, may account naman.
Sa TikTok ako malimit nag-order kasi mabilis.
Nakaka, nakaka-TikTok nga ako, pero walang orderan siya.
Sa kapag mag-order ka, babasahin mo muna yung mga reviews nila.
Tinignan ko yung reviews.
Kasi yung mga reviews nila ay
Maganda yung picture, pero yung walang nag
picture kasi, makita mo yung mga review nila kung maganda yung quality.
wala akong nagreklamo, pero dito, grabe ang
Ayan, guys. Ano.
Sasabihin ko dun sa ano.
Sili, may sili tayong green.
Meron ho. Sasabihin ko dun sa seller. Zero star. Ang utong ko lumabas. <laughs> At yung isa maliit, yung isa malaki. Oh, abnormal din talaga yun.
Ang utong ni Joel lumabas.
Ganda kasi ng picture niya, tapos yung mga review niya sabi, ay ganda.
Maganda yung pag maliliit ang mga boobs.
Tapos may nakalagay pang, see what you get, see what you want, ay what you see, what you get. Ano daw yun?
<laughs>
Yung mga, mga reviews.
Be, kasi pag, pag malaki kasi yung didi mo, hindi ka pwedeng bumili ng mga may lace.
Hindi, yung didi ko kasi. Yung, yung bra ko kasi, makapal yung ano niya, yung foam kasi pag ganito lang, bumabakat.
Sabi ko nga sa'yo, hinaan lang natin ng apoy and then cover. Antayin natin ng mga ilang minutes.
Pero pwede na itong tiyagaan, wag lang mapipigtas. Kumapit.
<laughs> May team song daw guys si Joy sa kanyang bra. Kumapit ka lang. Ayan o.
Kumapit ka.
<laughs> Nahiya siya sa kanyang... Kasi pag bibili ka kasi, dapat yung ano, yung walang lace. Ako, hindi ako bumibili ng lace, may lace. Kasi alam ko hindi siya pwede sa akin.
Bakit ho? Maganda naman ah, hindi pa banas.
Eh kasi malaki ang akin, hindi naman maliit.
Pag ganito mahilig at
Mahilig, pwede yan sa mga teenager, yung mga maliliit pa.
hindi siya pabanas.
Ay, kaya yon.
Nakakainis ang mga bara.
Ayan, tayo, upo-upo muna tayo habang naghihintay tayo ng ating paksiw. Ayan, magsha-shoutout pala ako guys. Ayan, shoutout Buhula ng Gamay. Thank you sa ano sa pagturo mo sa akin na uminom ako ng ng lemongrass o tanglad. Yung ginagawa ko yun. At ayan, mamaya magpapakulo na naman ako kasi yun na yung gagawin kong coffee. Hindi na ako nag-coffee ngayon. Baka parang dilim.
Parang babalik ako nito sa sixteen years old.
<laughs> Madilim ang aking kuha. Ayan guys.
Wala kasi kayong ilaw.
Wala ang ilaw, nakasarado. Tayo, ayan, shout out ko daw siya.
Sayang lang limandaan ko dito.
Bike tayo, shout out, ayan. Ayan, ingat lagi sa iyong pagdadrive. At saka sis Buhula ng Gamay, thank you so much. Ayan, tinuruan mo ako na ano, na laging, actually, hindi ko talaga alam yon yung magiinom lagi ng lemongrass.
Ang bango.
Ayan, tanglad. Kaya yon, salamat. Ayan, yun ang gagawin kong coffee everyday at saka uh, luya. Yun na yung lagi kong aanhin. Kasi, ayan, ilang katulad ng sabi ko nga sa inyo before, ilang araw na akong nagdideliryo. Ayan. <laughs> Feeling ko magiging katapusan ko na, wag naman sana. <laughs> Kaya yun.
Wag! Mauubusan ay malalagasan ang lahi ng mga Bicolano.
Ito na may sabi. Nag- nagsusukat yan guys ng bra. <laughs> Desperada siya. Kasi nga, hindi maganda yun. Naloko na siya na una niyang naku- nabili. Bumili siya ng pampaputi. Ayan. Imbis na sixty pieces dumating, thirty pieces yung dumating sa kanya. Pero yon. Iniinom mo ba? Hindi.
Inin ko.
Iniinom mo?
Sayang kasi yung one thousand three hundred ko.
O one thousand three hundred. Tapos ngayon, maganda naman baga. Sabi ko nga sa'yo, pag mga, pag mga teenager lang yan, pag mga ano.
Maliligo na ako sa Gumaos. Tas ito. <laughs>
<laughs> Ayan, guys. Ang bango ng amoy ng tilapia.
Ay, parang, Ate Sir, tinan nyo yung foam nasa gilid.
Hmm. <laughs>
Tapos yung uto, yung utong ko nandito. <laughs>
Maloko talaga to si Joy.
Kakaloka ang
<laughs> Mag-order ka sa Avon. Avon mas matibay.
ano to, papahiin ko pa ganito?
<laughs> Hindi ganyan talaga siya, be. Ganyan talaga siya.
Kit!
Ganon siya. Design yan. Design yan.
May hiwa talaga yun. Di kita yung kalahati niyo.
Oo. Oo. Hindi dikit makikita. Ganon. Kaloka to.
<laughs>
<laughs> Ayan, tignan na nga natin yung ano natin.
Naamoy din kayo, pa.
Amoy! Ayan, amoy na naman ni Mikay.
Bango.
Marami suka na ba?
Tagal magdalaga ni Kik.
Oh, yan. Diba? Sa bango ng amoy ng ano. Hindi ko pala ito nalalagyan ng asin. Kunti lang asin natin, Joy, kasi alam mo na, high blood na ako, di bali ng ano.
Oh. Tagal magdalaga ni ano, Kikay.
Tagal pa yun, Joy. Huwag mo munang pangarapin yung magdalaga, anak. Ibigay mo yung bra?
Hindi.
<laughs>
Papabinta ko sa inyo. Para bibili ulit ako ng bago. <laughs>
Ibibenta. Grabe, asim. Asim niya.
Alam ko na.
Lagyan ko ng kunting oil.
Ibibinta ko na lang ito doon.
Kay Erica! Si Erica maliit ang ano, dede.
Oo.
Ibenta mo sa kanya kasi pwede yan sa kanya. Pasok. Ang tanong, kasya ba yung... Payat yun eh.
Oo. Ang mga didi pati nun ay ang mga bra nun walang foam.
O yun, ipa, benta, ipasukat mo muna sa kanya.
Yung,
Pag hindi.
yung ano, yung parang ano ang tawag.
Ayan. Sorry sa mga boys na nakikinig dyan. Luto na siya. Tama na to, may sabaw-sabaw.
Masabi si, masabi yun si Ate Irka, ay ang ganda nga, B.
Ganda nga siya.
Sabi ko, sige, bayaran mo yun ha.
Ayan. So, nagtataka ko ano nilagay ko dito. Nilagyan ko siya ng toyo at saka oyster. Kaya ganyan ang kulay. Masarap siya guys, promise. Super yummy. Ayan, kain na tayo.
Ganda pati ng camera ko, oh. Tingnan ko yung bra niya.
Off na natin. Din sana to guys, lagyan ng gulay. Kaso lang, wala. Wala akong gulay na dito sa ano. Next time, ayan. Pwede nyo lang siyang talong, okra. Ayan. Ayan yun. Let's eat na guys. Sarap niyan. Maasim. Maasim na maasim. Ayan, lagyan ng sili para konting spice. Diba? Let's eat mga lalabs. See?